Nasa amin hong pagbibigay babala pagdating ho dito sa mga mapanlinlang, mga nanloloko, mga hindi otorisado, mga peke, hindi ho sila rehistrado, doon ho sa listahan ng Kings Herbal kung sila'y distributor, kung sila'y dealers, kung sila'y product center. Alam ho ng manufacturer, corporate office ng Ray Kings Herbal kung sino ang kanilang mga product centers, distributors, dealers sa buong bansa. Ang mga distributors ho kasi territory ho yan. Ang mga dealers sa ilalim ho ng mga distributors. Kung minsan naman dumidiretso, kaya lang ma- malaki-laking listahan. Ngayon, kami ho nagbibigay ng All Points Bulletin. Alerto lang ho to, ano, sa Kings Herbal na ngayon ho, dahil putok ho tong Kings Herbal na to, pag hindi ho natin nilabas tong advisory na to, baka maloko ho kayo. Mag-ingat ho doon sa mga nagpa-fast break. Ano ibig sabihin ng fast break? Sila ho'y nagbebenta ng murang Kings Herbal, magduda na ho kayo. Kapag binenta na ho yan ng five hundred pesos, unless kung yan ay distributor ng galing mismo kay Ray Herrera, pag nagbenta direktamente sa gumagamit na ganong presyo, panloloko na ho yan, delikado na ho kayo. Either galing sa nakaw ho yan. At uh, malalaman ho ng Kings Herbal na hindi ho ganun ang presyo ho ng bentahan ho ng Kings Herbal. nine hundred ninety-nine pesos and ninety-nine cents. Nagbibigay ho ng discount ang Kings Herbal ho. Whether yan ho'y manufacturer sales office, dyan ho sa Novaliches, Quezon City, na sila ho'y nagbibigay din ho ng mga diskwento sa mga senior, nagbibigay ng uh, karampatan discount sa mga dealers at distributors. So, pag kayo ho'y nakikita ng mga hindi lehitimo, rehistrado at nagbebenta ng mura, hudyat na ho yan, iwasan nyo. Huwag nyo na hong balikan. Marami ho yan, makikita nyo ho, ano? Lalo-lalo na dito lang ho, malapit-lapit lang ho, Ever Gotesco sa mga tiyangge. Iwasan nyo na ho pagbili dyan. Pasensya na ho tayong tatamaan ho rito sa sinasabi ko, magreklamo man kayo kahit saan, sa korte kung saan. Ito ho'y dahil kayo'y nakalkal na wala sa listahan, hindi otorisado, hin- mga peke kayo, hindi kayo lehitimo, therefore pag hindi lehitimo, bogus. Sa anumang bagay na reklamo nyo sa produkto, baka sisihin nyo pa yung Kings Herbal dahil ang iba sa inyo baka tatanga-tanga bumibili dito sa mga loko-loko na to. So advisory na ho to. Iwasan ho ang Ever Gotesco Mall sa Commonwealth. Marami ho nagkalat ho dyan. Sa Jackson Mall sa Caloocan, iwasan nyo rin ho yan. Marami ho nagtitinda ho dyan. Eto na ho, pagdating sa Divisoria, madugo ho to. Marami ho mapanlinlang ho dyan. Sa mall, ano yung numero ng mall dyan? Uh, nine six seven eight nine seven. Okay, na na. one six eight. <laughs> Mall, maraming pekendos, bogus, dorobo, dupang, kawatan. Makakasiguro, ma- malilintikan ho kayo pag bumili ho kayo dyan. Hindi ho otorisado yan. Pag tinanong nyo kung sino ho, kung sila'y dealer distributors, mas maganda ho itanong nyo mismo sa Kings Herbal, sa corporate office, magkaalaman na. Nakakasiguro din ho sa ibaba ang D C M I, wala hong mga otorisadong nagbebenta sa mall. Ang Kings Herbal ho ay isang supplement na hindi ho kinakailangang idaan sa mga fast breakers. Anong ibig sa fast breakers? Mabilisan ang bentahan sa murang presyo. Delikado ho yan. Hindi otorisado. So fast breaking ibig sabihin, pinapatay ho yung presyong mura. Wala hong masama ang presyo. Kaya ho magbigay ng murang presyo, pero hindi ko ng presyo. Iba ho dyan, baka peke na lang ho eh. At para masira ang produktong Kings Herbal. Yung mga nagbebenta ho sa Shopwise, Pacita, eto ho sa Laguna, Pekendo Zero yan, hindi ho otorisado. No City Central Mall, kung saan man yan, Isetann sa Recto, again, mga Pekendo ho yan. Mag-iingat ho kayo kasi ito ay advisory all points bulletin ho yan. Inuulit ho namin, wag ho kayo magkamali na mag-order online. Lazada, X na ho yan. Lagyan nyo na ho yan. Fake. Hindi ho otorisado ng Kings Herbal yan ni Ka Ray Herrera at ako si Ka Ray Herrera magkatuwang ho sa public service. Public service ang ginagawa ho natin. Lazada, O L X, ito ho yung palaruan ng mga dorobo. Nakikita niyo ho isa-isa yung mga mukha nila. Pag nakita niyo yung social media page, takpan na ho yan, Pekendos, marami pa ho sila. Carousel, Shopee, Chupi, Shopee, mga peke ho yan. Nakikita niyo ho yan, nagbebenta ho sila ng mga by batch na ganyan. Hindi ho otorisado yan kasi may mga kape pa. May mga asukal, tinapay, kutsinta, puto, suman. Eh, putok sa buho pala mga ito. Eh, ano to, restaurant? O, si, wag niyo na hong patulan niya mga yan. Mahalaga ho talaga ang nagbebenta ay gumagamit din. Yan ho ang saysay kung bakit ho si Ka Ray Herrera nung panahon ng two thousand seven nang magkakilala ho kami. Ang gusto niya ho mangyari, yung mga nagbebenta niyan, gumagamit. Kasi nakikita sa testimonya ng gumagamit ang pagbabago sa kanya kung ikay may diabetes, saka sa puso, high blood, at yung mga kidney, at yung mga sakit sa bato, et cetera ho yan, ay sila ho mismo testimonya. Pero ang mga taong nagbebenta, hindi mo kilala, mabibili mo, baka galing sa nakaw at mukhang magnanakaw at mga dorobong tabas na mga mukha. Mag-ingat ho kayo.
Ito ho, aggressive na ho yung advisory pinalalabas ho ng Kings Herbal ni Karay Herrera. Yung may-ari. Agresibo na rin ho si Bitag sa programa ho ng Bitag Kilos Pronto at Bitag Live sa P T V four. Ito ho, Social T V Online na maabot ho sa abroad. Sa ibaba ho namin, D Z M I Kings, makakasiguro ho kayo dyan, hindi pwede manloko. Hahambalusin ho namin sa babayan pag kayo ho'y naloko. Mas maganda na pumupunta kayo sa mismong sales office. May customer service, may customers concern, ano mang mga bagay, complaints, suggestions, ano mang mga bagay na makakatulong sa produkto, mas magandang pumunta ro. Huwag hong tangkilikin. Etong mga mandarambong, etong mga sigurista, iba sa kanila. Hindi naman sa ininsulto natin, ano? Generic pharmacy. T G P, with due respect. Abay, respetable ang inyong mga drugstore, pero illegal kayo. Pekendos kayo. Huwag nyo nang haluan ng kalokohan. Maaaring hindi nyo alam. Yung iba raw, nagbebenta sa Mercury. Hindi rin otorisado ho yan. Mismo ang may likha ho niyan. Mismong kumpanya ng Kings Herbal. Watson's Drug, ganun din ho. Generica, hindi rin ho. Sos Mariosep. Hindi otorisado, hindi rehistrado, hindi legit. Peke, pekendos. Magdeklara ho tayo ng giyera sa mga pekendos. May mga peking produkto, peking sapatos, peking ilong, peking boobs, peking wet packs, peking lahat. Wala naman ho masama kung peke yan dahil hindi totoo. Ang mahirap lang ho yung peke na yan, eh baka naman yan ho ikasasama ng inyong kalusugan pag-iinom nyo. Siguraduhin ho, mga lehitimo at yan hong mga produkto niyan galing ho mismo sa Kings Herbal ni Karay Herrera o Ray Kings Herbal sa Novaliches Sales Office. At bisitahin ka lang Facebook page para magkakaalaman na kung sino mga lehitimo at paghilwala ho sa listahan, tsupin nyo na ho yan. Sa D Z M I, maglalabas na rin ho kami ng mga listahang otorisado from Baguio. Uh, ito rin ho sa sinasabi ho natin, kasama ho sa um, uh, Mindoro, meron ho sa mga Parañaque, marami, pa, marami rin ho na mga distributors ho tayo rito, rehistrado. Sa mga susunod na araw, magbibigay na ho kami ng All Points Bulletin. Natasanda, na, napapansin niyo ho ba? Katakot-takot na ho yung kampanya natin. Iwasan ho natin, bigyan ng oportunidad yung mga mandarambong at mga dorobo na makapanloko.